Game.
Sige.
Oh. Galing ni Mami!
Oh, pwede na kainin ni Mami.
Oh, one pa lang yan eh. One pa lang yan eh.
Ah, isa pa lang. Ah, tatlo.
Tatlo nga eh.
Oh, may dalawa pa.
Ang galing talaga ni Mami. Huh. Ay, mali! Kaliwa eh.
Ah, kabila, mi, sa kabila. Nagawa mo. <laughs> Nagulat ka.
Bakit mo ako na ano?
Wala nakita ko tahimik ka bigla eh. Ano ginagawa mo chocolate?
Hindi.
Ano?
Matagal-tagal na rin kasi.
Nang.
Hinahanap ng mga tao yung pang-urot ko sa nanay natin.
Uratin mo na naman si Mami. Ano yan? Ano gagawin mo?
Dalawang chocolate.
Oh.
Mahilig sa chocolate yun.
Oo.
Pero hindi siya makakain. Papaasahin ko siya.
Yari ka.
Sana, hintay mo ako.
Ah.
Tawagin ko. Mami!
Oh.
Hindi kami. Hindi kami.
Sa cellphone eh. Para
Cellphone ka? Namimiss na raw kasi nung mga tao na ano, yung vlog natin, yung masaya daw, masaya, masayang vlog.
masaya. Eh, malungkot si Mami.
Malungkot ka ba?
Hindi.
Tingnan mo. oh.
Oh, favorite ko yan.
Ano to?
Chocolate.
Wow! <laughs> Bibigyan kita. Oo, oo, oo. Hawakan mo tong isa. Okay, pero, hindi! Teka lang, ikaw naman eh. Babanat ka.
Favorite nga naman kasi eh.
Hindi, huwag ka muna baba.
Binigay mo na tapos susubo ko.
Hindi. Oh. Mamimiss nga yung masaya, mi. Kailangan masaya.
Oh, huwag kang malungkot, Mi.
Masaya ko.
Hindi, oh, hindi mo pa kakainin. Baba mo kasi nga muna yan. Matrix kasi to bago mo siya kakainin. May, may, ba- hindi mo pa alam to, yung trending na laro na ito.
Hindi, hindi ko alam eh. Hindi eh.
May laro to.
Ah, kaya pala masaya kasi laro.
Oo.
Mm.
Kailangan kasi, Mi, kailangan masundan mo ako. Pag nasusundan mo yung ginagawa ko sa tatlong moves, pwede mo na siyang kainin.
Kainin.
Pero pag di mo siya nagawa, hindi mo pa siya kakainin, gagawin mo pa ulit yung trick.
Ah, kailangan masunod-sunod ni Mami bago niya kuma- makainin yan.
Oo, treat. Oo. Oo, game.
Sige.
Oo. Galing ni Mami!
Oh, pwede na kainin ni Mami.
Oh, one pa lang yan eh. One pa lang yan eh.
Ah, isa pa lang. Ah, tatlo.
Tatlo nga eh.
Oh, may dalawa pa.
Ang galing nito ngayon.
Siyempre, favorite si Masaya yan eh.
Tsaka nakapokus siya eh, no?
Oo.
Nakapokus siya kasi nga chocolate.
Favorite. Nakakasunod talaga. Uy!
Oh, may dagdag na.
Oy, mali! Kaliwa eh.
Oh. Ang galing talaga ni Mama. Ay, mali! Kaliwa eh.
Ah, kabila, Mi. Sa kabila.
Putang ina mo ka! Ayos ka! Sabi ko na eh. Tirahin mo na naman yung chocolate eh. Gago ka. Hmm, ina mo ka. Kain na kain na ako. Hmm, putang ina mo ka.
Hmm? Hmm? Hmm?
Blind kicking kita. Siba mo ayos.
Sarap, Mi. Galing mo, Mi.
Ano pa sarap eh? Kinain ng taranta. Ang ina mo ah.
Hmm, hmm, hindi inabot.
Masaya nga eh.
Ang saya mo. <laughs> Si Mami hindi.
Ano?
Mami ah.
Ayan na, oh.
Wala na yan eh. Gago.
Meron pa.
Hindi na.
Masaya nga eh. Ba't galit ka?
Pampuero.
Pag matatanda na talaga, mabilis na ano eh, magtampo eh.
Ayan na guys ah.